Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba, isa sa mga madalas na problema ng mag-asawa o magkasintahan ay ang tinatawag na pagiging paulit-ulit. Kapag matagal na kayong magkasama, minsan nagiging routine na lang ang pagiging malapit. At kapag nangyari yon, unti-unting nawawala ang excitement at pakiramdam ng isa't isa ay parang kulang na ang spark sa relasyon. Pero huwag kayong mag-alala. Ngayon, ikukuwento ko ang isang simpleng istorya ng mag-asawa na nakaranas ng ganito at kung paano nila muling nabuhay ang apoy sa kanilang pagsasama. Pagkatapos ng kuwento, ibabahagi ko rin ang ilang anggulo na hindi gaanong gusto ng kababaihan at syempre yung mga mas gusto nila at kung bakit. Kaya manatili kayo hanggang dulo. May isang mag-asawa na ilang taon nang nagsasama. Noong una, puno ng kilig, saya at halakhakan ang bawat oras nila. Pero habang tumatagal, napansin nila na kapag sila'y nagiging malapit, pareho na lang ang ginagawa nila. Paulit-ulit, wala nang bago. Hindi sila nag-away pero ramdam nilang parang may nawawala. Hindi lang nila masabi sa isa't isa. Hanggang isang araw nagdesisyon silang manood ng isang pelikula para sa matatanda. Hindi para tularan lahat, kundi para makakuha ng ideya. Noong una, medyo nahiya sila, nagtawanan pa nga. Pero habang tumatagal, nagkaroon sila ng tapang na magsabi ng, "Subukan kaya natin ito." At dun nagsimula ang lahat. Unti-unti nilang sinubukan ang iba't ibang paraan. May mga hindi nagustuhan, may mga natawa lang sila, pero higit sa lahat, may mga bagay na muling nagpalapit sa kanila. At alam niyo ang resulta? Bumalik ang kilig, bumalik ang saya. At mas lalo pa silang naging malapit, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso. Pero teka, hindi lahat ng anggulo ay nagugustuhan ng kababaihan. Narito ang ilan na karaniwang hindi komportable para sa kanila. Nakatayo habang magkadikit, hirap ibalanse at nakakapagod. Siya sa ibabaw pero nakatalikod, walang eye contact kaya kulang sa connection. From behind, para sa ilan, parang kulang sa romance at minsan masakit pa. Sabay na ginagawa ang dalawa. Mahirap mag-relax kasi parehong may inintindi. Nakatataas ang mga paa sa balikat ng partner, hindi lahat flexible, kaya minsan masakit sa balakang o hita. At syempre, may mga anggulo din na mas nakaka-relax at mas nakaka-connect para sa kababaihan. Harap-harapang yakap, simple pero punong-puno ng intimacy, may halik, may titigan at may lambing. Magkayakap na nakatagilid. Parang cuddle time lang, relax at sweet. Perfect kapag gusto ng dahan-dahan at puno ng emosyon. Siya ang nasa ibabaw, nakaharap sa partner. May control ang babae, kaya mas komportable. At dahil may eye contact, mas malalim ang connection. Ang pinakaimportante, hindi talaga kung anong anggulo ang tama o mali. Ang susi ay ang komunikasyon, tiwala at respeto. Dahil kahit anong subukan ninyo, kung hindi kayo marunong makinig sa isa't isa, wala ring saysay. Pero kung marunong kayong maging open, marunong magsabi ng gusto at hindi, at handang mag-experiment ng may pagmamahalan, siguradong mas tatagal, mas titibay at mas sasaya ang inyong relasyon.
Sa huli, ang pagiging malapit ay hindi lang usapin ng katawan. Ito ay tungkol sa puso, tiwala at pagmamahal. Ang script nito ay ginawa ng Artificial Intelligence AI. Layunin nitong magbigay ng ideya at inspirasyon, hindi ito kapalit ng payo mula sa eksperto. Gabay lamang ito para mas mapalalim ang pag-unawa sa relasyon at intimacy.